So mga ka-idol, no? Uh, maaga tayong gumising mga ka-idol dahil pupunta tayo sa puntod ng aking tatay mga idol, no? So tara mga idol, samahan niyo ko mga idol. So nagabike ng tada mga idol, no? Uh, papunta tayo ng Tanza Cemetery mga idol. Yan. So dala po natin yung ating uh, service mga idol na si Bumblebee mga idol. At uh, chill-chill lang tada mga idol, ah. Mga idol, no? Malapit na tayo mga idol. Mga uh, twenty minutes lang guro mga idol. Nandiyan na tayo sa cemetery mga idol. Tamang chill-chill lang ta mga idol. Samtang nag-bike-bike tayo mga idol, ah. Yan pala mga idol, ah, ano yan, Rizal Elementary yan mga idol. Yan. May klase, may klase kasi mga idol dahil Lunes mga idol, no? Aga tayong pupunta sa puntod ng ating amay mga idol, no? Dahil kung pupunta ka ng uh, November thirty, uh, thirty-one mga idol, uno mga idol, no? Dahil maraming tao na yan mga idol. So, maaga tayong pumunta mga idol, no? Ah, October twenty-eight lang mga idol, no? Pumunta na tayo para malinis ang puntod ng ating amay mga idol. So, mga idol, no? Umaambon kasi yan mga idol. Yan. Tayo mga idol, yung daanan, no? Basang-basa mga idol.
Kabuno sila nagkanto.
Mga aga pa na yan mga idol. Nasa five, five fifty lang yan mga idol ng umaga, no? Yan mga idol, no? Yan ang mga idol, malapit na yan mga idol. Nan sa una lang yan mga idol, yan. Sa may una ng pick up na yan mga idol, na sa cemetery na yan mga idol. Na, nandito na tayo mga idol, no? Liliko na tayo dyan. Yan mga idol, liliko na tayo dito. Yan. Tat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 . Yan mga idol. Yan. Sulod tayo dyan mga idol, ha.
So mataway yan mga idol ng dalan mga idol, no? Darating siyang pizza uno yan. Maraming tao na dyan mga idol. So mo ngayon talang nagkadto mga idol para taway yung daanan natin mga idol. Yan. Yan na mga idol, no? Yan. Malapit na ta mga idol. Kunting kimbot na lang idol, no? Ara na tayo sa ating uh, destinasyon mga idol. No? Nakabaranda pa yung e-bike yan mga idol, no? Do siya tagiya ka daanan mga idol. Nandito na ta mga idol. Na. Liliko na ta din mga idol sa kaliwa natin mga idol. Nan. Medyo maputik yan mga idol, ha. Dahil kagabi malakas kasi yung ulan mga idol. Yan mga idol, sulod na din mga idol, oh. Nan yung mga daan mga idol, maputik mga idol. Kawawa yung bumblebee natin dyan mga idol dahil maputik. Yan, oh. Baha pa yan mga idol. Hmm. Tayong daanan mga idol, baha. Pag pumunta kayo rito mga idol, dadala kayo ng butas mga idol, baka magka-leptospirosis pa kayo dyan mga idol. Tignan nyo mga idol, parang gusto yung sementeryo.
So what's up mga tol?
Walang katao-tao mga idol.
Ito yung aking uh, puntod ng aking uh, tatay mga tol, no?
Dahil ako pa lang dyan ng isa mga idol pumunta dyan, no?
No? Si Jesus Provido.
Di pa yan pista minatay. Pag pista minatay dyan, sigurado idol, hindi ka dadaan dyan idol.
So dire lang sa may pansa mga tol no.
Dahil
So mga tol, ari na tayo dito mga tol, no, sa puntod ng ating uh, amay mga tol, no. So impart lang natin yung ating uh, bumblebee dyan sa may tubang ng aking puntod ng aking amay mga tol, ah. Para makita nyo kung linisan muna natin yan mga idol dahil ano na, maputik na yung ang ating uh, puntod ng aking amay. Yan, maraming lumot na yan mga idol. Ah, nagkuha pala tayo ng ano dyan, panglinis. Yan, plastic na yan. Diyan natin ilagay yung mga ano yan, mga basura yan, no, mga lumot.
Yan mga, yan mga idol. So mga idol, uh, kinuha natin yung mga lumot-lumot yan mga idol dahil hindi mapintahan yan. Dapat uh, malinis yan, no? Uh, oh. Yan, linisan muna natin mga idol yung mga lumot yan, no?
So, pintahan tayo ng mga tol, no? Ito yung ating uh, pintaw. Yan. Uh, tanda ka, ano, init.
So mga ka-idol, uh, nagpinta tayo dyan ng ano, ng green nga pinta mga idol dahil yan ang sobra natin mga pinta, yung ligad ng isang adlaw, no? Marami pa tayong bilhin nga pinta. Kaya ito lang yung ating uh, nilagay na pinta mga idol dahil okay naman yan, green, no?
Ayos. Green.
Mas maano yan sa mata ng tao, no? Mas malinis yan tingnan. So, yan ang mga idol, no? Pintahan ta na yan. So mga ka-idol, fast forward ta, no? Dahil ano, mahaba yung record natin dyan. Baka abutin tayo ng ilang taon mga idol, no? So, fast forward lang natin para mabilis yung trabaho natin. So, yun, no? Hindi, hindi bilis na, no? Tapos agad, no, mga idol. Yan. Fast forward lang natin para mabilis yung trabaho natin mga idol. Dahil may pupuntahan pa tayo ng ating uh, pupuntahan. Yan mga idol, yan. Makabilis na. Oh. So, tapos agad mga idol. Yan.
So, ayan na mga idol, no? Medyo matrabaho ang paglettering mga idol, no? So, matrabaho to ang ating uh, ginagawa mga idol, no? So, namatay pala si Erpat mga idol, uh, December twenty-one mga idol, no? twenty twenty, uh, twenty oh seven mga idol, no? Uh, twenty twenty-four, mga twenty-one years na mga idol.